Aries, ang pag-ibig ay parang apoy, kapag inalagaan, ito'y nagbibigay init at liwanag. Pero kapag pinabayaan, maaaring mawala o sumiklab. Alagaan mo ang damdamin ng taong mahal mo. Para sa 2-digit, number 5 at number 8. Para sa 3-digit, number 2, number 6, at number 9. Para sa 6 number sa LOTTO, number 11, number 17, number 24, number 28, number 33, at number 40. Taurus. Sa pag-ibig, ang tiyaga ay mahalaga. Hindi lahat ng bagay ay agad na makakamit. Kapag tunay ang nararamdaman, handa kang maghintay at umunawa. Para sa 2-digit, number 4 at number 7. Para sa 3-digit, number 1, number 3, at number 8. Para sa 6 number sa LOTTO, number 9, number 18, number 21, number 27, number 35, at number 3. Gemini, maging totoo ka sa nararamdaman mo. Sa tapat na komunikasyon nagsisimula ang isang matatag na relasyon. Huwag matakot magsabi ng laman ng iyong puso. Para sa 2-digit, number 6 at number 9. Para sa 3-digit, number 5, number 2, at number 7. Para sa 6 number sa LOTTO, number 3, number 12, number 19, number 22, number 30, at number 38. Cancer. Ang pagmamahal ay parang tahanan, dito ka umuwi kapag pagod ka na sa mundo. Pahalagahan ang mga taong nagpapadama ng kapanatagan at tunay na pag-aaruga. Para sa 2-digit, number 3 at number 8. Para sa 3-digit, number 4, number 1, at number 6. Para sa 6 number sa LOTTO, number 7, number 14, number 20, number 26, number 32, at number 40. Leo, huwag kang matakot magmahal ng buo. Ang tunay na tapang ay ang kakayahang ibigay ang puso mo kahit may takot na masaktan. Para sa 2-digit, number 1 at number 9. Para sa 3-digit, number 2, number 5, at number 7. Para sa 6 number sa LOTTO, number 6, number 11, number 23, number 29, number 37, at number 15.
Virgo, pagmamahal ay hindi laging perpekto, pero sa pag-unawa at malasakit, nagiging matibay. Magbigay ng oras at espasyo sa isa't isa. Para sa 2-digit, number 2 at number 6. Para sa 3-digit, number 3, number 4, at number 9. Para sa 6 number sa LOTTO, number 5, number 13, number 21, number 24, number 31, at number 39. Libra, pag-ibig ay pagtutulungan. Sa balanse ng pagbibigay at pagtanggap, nandoon ang tamis ng relasyon. Hindi kailangan maging palaging tama, kailangan lang marunong magmahal. Para sa 2-digit, number 7 at number 8. Para sa 3-digit, number 1, number 2, at number 5. Para sa 6 number sa LOTTO, number 10, number 16, number 20, number 28, number 34, at number 42. Scorpio, kapag mahal mo ang isang tao, ipaglaban mo siya. Pero kung kailangan mo ring bitawan, gawin mo yun ng may respeto at pagmamahal pa rin. Para sa 2-digit, number 3 at number 6. Para sa 3-digit, number 2, number 8, at number 9. Para sa 6 number sa LOTTO, number 8, number 15, number 19, number 25, number 30, at number 11. Sagittarius, pag-ibig ay hindi nakakulong, ito'y malaya. Kung tunay ang pagmamahalan, hindi kailangan bantayan, ito'y kusa at malayang lumalago. Para sa 2-digit, number 4 at number 5. Para sa 3-digit, number 1, number 3, at number 6. Para sa 6 number sa LOTTO, number 22, number 10, number 18, number 26, number 36, at number 45. Capricorn, minsan mas pinipili mong patunayan ang pagmamahal sa gawa kaysa salita. Pero huwag mo rin kalimutang iparamdam ito sa paraang naiintindihan ng mahal mo. Para sa 2-digit, number 8 at number 9. Para sa 3-digit, number 4, number 6, at number 7. Para sa 6 number sa LOTTO, number 1, number 12, number 17, number 22, number 33, at number 40.
Aquarius, pag-ibig para sa iyo ay hindi tradisyonal, pero totoo. Mahalaga sa iyo ang pagkakaibigan sa loob ng relasyon. Doon nagsisimula ang matibay na samahan. Para sa 2-digit, number 2 at number 7. Para sa 3-digit, number 3, number 5, at number 9. Para sa 6 number sa LOTTO, number 24, number 16, number 19, number 27, number 35, at number 36. Pisces, mapagbigay kang magmahal, minsan sobra, pero kahit ganoon, sa bawat pag-ibig na binibigay mo, may natatanggap kang pagpapala mula sa universo. Para sa 2-digit, number 6 at number 8. Para sa 3-digit, number 2, number 4, at number 7. Para sa 6 number sa LOTTO, number 3, number 11, number 15, number 20, number 32, at number 30.